Yan, palabas na kami ng elevator. At dadalhin na siya doon sa room ng M R I. Tapos pag natapos na M R I, dadalhin ulit sa X-ray. Ganyan lagi yung ginagawa ko. Nakabuntot lagi, nakasunod lagi sa kanya kasi hindi pe pwedeng hindi ako sasama. Pero may time pag sumasama ako na ano, may pumunta lang ako ng C R. May time na iwanan ako. Di sinundan ko na lang, pupunta na lang ako sa room. Kasi may time nandoon na siya. Ah, paiba-iba naman yung kumukuha. Ayan, naka-itatambay muna yan dyan. May ilang minuto. Mamaya-maya may kukuha sa kanya. Naka-ready na rin yung isang ano eh. Yung isang bed na paglilipatan niya. Para dalhin dun sa room talaga.
M R I ulit siya.
Sa may, ah, dun sa silid ng M R I, dun siya dadalhin. Tapos mamaya niyan,